Good day, mga kadoks! Kamusta na po kayo? So gagawa lang ako ng mabilisang video po ngayon. Ukol po ito sa nakita ko po sa social media about po kay WHAMOS Cruz kung saan nagpa-opera siya ng kanyang luslos or in medical terms ay inguinal hernia. So kung nanonood po kayo ng mga previous videos ko, ako nga pala si Dr. Win, isa akong pediatrician from the Philippines at ngayon ako ay nagtatrabaho na bilang isang doktor din na pediatrician dito sa United Kingdom. Ano ba ang luslos or ang hernia? So napaka-common nito sa mga bata or sa pediatric population. Ito ang usual na bukol na nakikita or na-observe ng mga magulang kung sila ay nagpapalit ng diapers or kung sila ay nagpapaligo ng kanilang mga chikiting, ay may napapansin sila na may bumubukol sa singit ng kanilang anak. At dahil dito, ito ang usual na reason na pumupunta sila sa kanilang doktor para masuri kung ano ba itong bukol na ito na nakikita nila sa singit ng kanilang anak. Maaari din ang bukol ay nakikita sa labia or sa external genital ng isang babaeng bata, or maaari din nakikita ang bukol or ang unusually malaking bukol sa testis or scrotum or sa bayag ng isang batang lalaki. Hindi ko na i-describe in detail ang operation kasi napaka-technical nito at most likely kung talagang merong kinakailangan surgery ay i-explain naman ito ng inyong surgeon. May nakita din akong vlog kung saan may tinatanong sila if nakakaapekto ba sa fertility or sa pagkakaroon ng anak kung meron bang luslos ang isang lalaki or hernia ang isang lalaki. So, ang hernia per se o ang mismong sakit na hernia ay hindi nakakabaog at hindi nakaka-infertile, pero depende ito kung gaano kalala or kung may mga komplikasyon ang luslos o ang hernia ng isang pasyente. Unang reason na maaaring maging infertile or may magkakaroon ng problema sa pag-conceive ang isang lalaki ay if merong napakalaking hernia or luslos ang isang pasyente. Usually nangyayari ito if na-neglect or matagal na nagpakonsulta ang isang lalaki. So baka napakalaki na nung nakita ito ng kanyang doktor. So pangalawang reason na maaaring maging baog or infertile ang taong merong luslos or hernia ay kung mayroon na silang luslos since pagkabata pa at hindi sila naoperahan agad.
So, di ba nga ang hernia ay merong persistent or butas na hindi nagsara, at dahil dyan, maaaring ang kanilang itlog or ang kanilang testis ay undescended or hindi pa bumababa sa scrotal sac nila. At dahil dito, dahil hindi nga wala sa exact location ang testis ng isang tao, dahil nga nasa taas ito or undescended, ay maaaring suboptimal or hindi talaga maganda ang production ng kanilang sperm. Lalo-lalo na kung both or bilateral or ang dalawang testis ang hindi bumaba or hindi nag-descend, mas magiging malaki ang tsansa na magkakaproblema sa fertility ng isang lalaki. Panghuli na alam ko na maaaring konektado sa infertility or pagkabaog at hernia or luslos ay dahil sa operation. So alam naman natin na kung merong luslos or hernia ang isang tao tulad ng nangyari kay WHAMOS Cruz ay talagang kailangan itong operahan. Pero may mga nangyayari din or mga complications na nangyayari sa ibang tao kung saan nag-undergo sila ng operation, and for some reason baka may nangyari during the procedure na may na-damage na organ for production of sperm or semen. Dito ay maaaring maging infertile or maging baog ang isang tao. So ano ba ang dalawang common complications ng luslos or inguinal hernia? Unang-una, ang tinatawag natin na incarceration. So, ano ba itong incarceration? Ibig sabihin ay yung bituka na lumusot doon sa butas papunta sa ating singit or papunta doon sa ating scrotal sac ay hindi na nababalik kung saan siya nanggaling dito sa ating tiyan. At dahil dito, baka humantong sa point na maging strangulated na. Ang ibig sabihin ng strangulated ay mawawala na ng blood supply papunta doon sa bituka na lumusot sa butas papunta sa singit at sa itlog ng isang tao. At dahil dito, maaaring ikamatay ito ng tao at magkakaroon ng matinding sakit, at magkakaroon ng maraming complication tulad ng bleeding, infection. Before pa humantong sa point na maging complicated na ang luslos or ang hernia ng isang tao, mas mabuti talagang pumunta agad kayo sa inyong doktor if makita nyo sa inyong mga bata or sa inyong chikiting na merong unusual na bukol na sa kanilang singit or sa kanilang itlog. So, ang takeaway message ko dito sa video ko na to ay kung may mapansin kayo na bukol, kung pinapaliguan ninyo ang inyong mga bata, kung binibihisan nyo sila, kung may nakita kayong unusual na bukol dyan sa kanilang singit, sa kanilang itlog, dalhin nyo na agad ang doktor, ang inyong pasyente or inyong anak sa inyong doktor. Huwag niyo pong hintayin na umabot pa hanggang tumanda siya before pa siya makaranas ng mga complications, before niya siya dalhin sa doktor. Kasi mas maganda talaga na mas maagang ma-intervene or ma-manage ang kondisyon na luslos or hernia. Dahil itong sakit na to ay napaka-manageable at treatable, lalong-lalo na if na-detect ito at an early age. With regards naman kay WHAMOS Cruz, happy ako na successful ang kanyang operation, na at least wala naman nabalita na naging complicated ang kanyang procedure. Sinabi niya lang na malaki ang kanyang binayaran sa hospital, which is really sad, no? Kasi sa Pilipinas, kasi nga kung punta ka sa isang private institution doon, talagang marami kang babayaran na mga fees. So, part talaga yan ng unfortunate private healthcare natin sa Pilipinas na napakamahal. So, yan na ang pagtatapos ng aking video, mga kudoks. Salamat sa panonood at please like and subscribe.